Po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po, isang viral na naman po sa social media. At sigurado po ako na ito po ay napanood na ninyo. Viral po to, viral. Yung sa Antipolo, Antipolo ba yon? Yung sa kalsada po, away ng mga rider at ng isang may four wheels na sasakyan. Kung mapapansin po natin sa una, eh parang pinagtulungan po yung driver nung driver po, nung Fortuner po ata yung driver, at ang kalaban ng isang driver ay apat na rider. Apat na rider. Nakita po natin eh talagang pinagtulungan po yung driver. At habang nagsusuntukan po sila, may mga kumukuha po ng video. Kasi alam naman po natin ngayon na napaka, napaka makapangyarihan po ang social media. Konting ano lang eh, cellphone doon, konting cellphone lang, video doon. Ayan. At talagang nakita naman po natin na talagang luging-lugi yung driver nung sasakyan, yung driver ng four wheels, kasi ang kalaban niya, kundi tatlo, eh apat. Apat na rider plus. Makikita po natin na naka-helmet po yung mga rider. Yan lang po, eh lugi ka na kapag ang kasuntukan mo eh may nakasuot na helmet. Hindi mo masusuntok sa ulo yon kasi pag sinuntok mo sa ulo, sigurado basag ang kamay mo doon o masasaktan ang kamao mo kahit gaano kalakas ang pagkakasuntok mo. Ang mahirap lang po doon, ayun, nung nakita siguro nung lugi na yung driver, bumunot na po siya. Bumunot na po siya ng barel. Kaya ayun, ilan po yung nabaril niya at nadamay pa yung kanyang asawa. At isa pa po viral, isang viral pa po, ito naman po sa swimming pool. Rambulan sa swimming pool. Iba na po talaga ang panahon ngayon. Iba na po ang panahon ngayon. Mahirap na po. Ayan, nakikita nyo, eh, nasa Puregold po tayo ngayon. Nag-a-assist tayo ng parking at siguro naririnig po yung ingay. Ewan ko lang po, hindi po ako makaka-copyright dito. Pag na-copyright po ako, i-erase ko na lang po to. Mahirap na makopyright. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Kayo po na mga nanonood, ano po ang komento nyo? Mag-comment po kayo sa nakita natin Na nangyaring kaguluhan, yung pinagtulungan yung isang driver, tapos yung rambulan sa swimming pool. Iba na po talaga ang panahon ngayon. Sabi ko nga po, ang buhay natin ay maikli. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa susunod. Kaya habang nandito po tayo sa lupa, habang hindi pa po tayo kinukuha ni Lord, gumawa po tayo ng mabuti sa kapwa. At bahala na po ang kasaysayan ang maghusga sa atin.